Naisip mo na ba kung ang mga kandado sa iyong mga pinto at ang mga rehas sa iyong mga bintana ay tunay na sapat upang protektahan ang iyong pamilya? Nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan itinatayo natin ang ating mga tahanan upang maging mga pisikal na kuta, tulad ng mga sinaunang bahay na bato, matatag at kahanga-hanga na kayang labanan ang anumang bagyo. Ngunit, ano ang silbi ng isang pader na bato kung iiwan nating bukas na bukas ang mga bintana ng kaluluwa ng ating mga anak? Mayroong isang magnanakaw, isang tahimik na magnanakaw, na hindi naghahangad ng iyong mga materyal na ari-arian. Ang hinahanap ng magnanakaw na ito ay isang bagay na walang hanggan ang halaga, ang kawalang malay, kapayapaan, at ang espiritual na hinaharap ng iyong mga anak. Isang espiritual na digmaan ang nagaganap ngayon, hindi sa malalayong larangan ng digmaan, kundi sa mga screen ng telepono, sa mga headphone ng video game, at sa katahimikan ng kanilang mga silid. Ito ay isang labanan para sa puso ng susunod na henerasyon, at maraming mga magulang ang hindi man lang namamalayan na ito ay nangyayari. Nararamdaman natin na mayroong mali, isang hindi maipaliwanag na pagkabalisa, isang banayad na pagbabago sa pag-uugali ng ating mga anak, ngunit hindi natin matukoy ang sanhi. Ngayon, sisindihan natin ang isang ilaw sa kadilimang iyon. Ibubunyag natin hindi lamang ang mga hindi nakikitang panganib na nagbabadya, kundi pati na rin ang pinakamakapangyarihang espiritual na sandata na ipinagkatiwala sa atin upang ipagtanggol ang mga mahal natin sa buhay. Upang malakbay ang mga mapanganib na tubig na ito, kailangan natin ang gabay ng isang taong nakipaglaban na at nagtagumpay. Kailangan natin ang karunungan ng mga banal. At ngayon, kasama natin ang isa sa mga pinakamatatag na mandirigmang espiritual sa kasaysayan ng simbahan, si Santa Teresa ng Avila. Huwag mo siyang isipin bilang isang malayong figura o isang estatwa sa isang simbahan. Isipin mo siya bilang isang bihasang general sa espiritual na labanan, isang guro na naunawaan ang kalikasan ng kaaway at nagpamana sa atin ng mga taktika para sa tagumpay. Siya mismo ay nakipaglaban sa mga demonyo na napakatindi na ang mismong dyablo ay sumisigaw sa kanya, "Masyado kang maraming ninanakaw na kaluluwa sa akin." At si Santa Teresa ay hindi tayo iniwang walang dala. Ipinagkaloob niya sa atin ang isang kayamanan mula sa langit, isang espiritual na agimat kung gugustuhin mo, isang anting-anting ng banal na kapangyarihan na maaaring gamitin ng sinumang ama o ina. Ang sandatang ito ay ang panalangin ng kabanal-banalang dugo ni Kristo.
Isang kapangyarihan na napakalaki na hindi kayang tiisin ng kadiliman. Kung naniniwala ka na ang espiritual na proteksyon ay kasing totoo at kailangan ng pisikal, at nais mong matutunan kung paano gamitin ang mga sandatang ito mula sa langit, inaanyayahan kitang mag-subscribe ngayon sa aming channel. Hindi mo gugustuhing makaligtaan ang mga paghahayag na malapit na naming ibahagi. Sumali sa komunidad na ito ng mga magulang na nagpasya na hindi lamang alagaan ang mga katawan, kundi pati na rin ang mga kaluluwa ng kanilang mga anak. Ang pangangailangan na sandatahan ang ating sarili sa espiritual ay hindi kailanman naging mas malaki. Ang mga panganib na kinakaharap ng ating mga anak ngayon ay mas banayad at, sa makatuwid, mas mapanganib kaysa dati. Hindi ang mga halimaw sa ilalim ng kama ang dapat nating katakutan, kundi ang mga nagtatago sa kanilang mga palad. Ang presyo ng social media, tulad ng TikTok at Instagram, ay lumilikha ng patuloy na pagkabalisa para sa pagiging perpekto, isang walang katapusang paghahambing na nagnanakaw ng kagalakan at pagpapahalaga sa sarili. Ang pagkagumon sa mga video game, tulad ng Mobile Legends, ay hindi lamang isang libangan. Ito ay dinisenyo upang ihiwalay sila, upang palitan ang koneksyon ng pamilya ng isang hungkag na virtual na katotohanan at upang punuin ang isip ng karahasan at pagtakas. Dahan-dahan, halos hindi natin namamalayan, ang mga halaga ng pamilya na siyang pundasyon ng ating kultura ay unti-unting nawawala. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang istorya na maaaring mangyari sa anumang pamilya sa Maynila, Cebu o Davao. Ito ang kwento nina Jose at Maria at ng kanilang anak na si Miguel. Si Miguel ay isang mabuting at masayang bata na 14 na taong gulang. Ngunit sa loob lamang ng ilang buwan, nakita ng kanyang mga magulang ang isang nakakatakot na pagbabago. Ang kislap sa kanyang mga mata ay naglaho. Naging walang gana siya, magagalitin at nagkukulong sa kanyang silid ng maraming oras, nakatutok sa kanyang telepono. Bumagsak ang kanyang mga grado. Ginawa nina Jose at Maria ang gagawin ng sinumang magulang. Dinala nila siya sa mga doktor, sa mga psychologist. Kumuha sila ng mga pagsusuri sa dugo, naghanap ng mga kakulangan sa bitamina, at pinag-usapan ang tungkol sa stress sa paaralan. Ngunit lahat ng pagsusuri ay normal. Walang makapagpaliwanag sa pagbabago. Ang hindi alam ng mga magulang ay si Miguel ay nasa ilalim ng isang espiritual na pasanin, isang anino na bumabalot sa kanya, na sumisipsip ng kanyang lakas at pag-asa.
Ang kanyang kaluluwa ay walang proteksyon. Maraming pamilya ang tahimik na nagdurusa sa parehong kalituhan at sakit na ito. Kung may katulad na nangyayari sa iyo, mag-subscribe upang maging bahagi ng isang komunidad na nauunawaan na ang pangunahing labanan ay espiritual at handang lumaban para sa kanilang mga anak. Huminto muna tayo sandali. Gusto kong tingnan mo ang iyong puso at ang iyong tahanan. Sa kabila ng pang-araw-araw na abala, ng mga tawanan at pag-aaway, nararamdaman mo ba ang tunay na kapayapaan? O nakakaramdam ka ba ng isang hindi maipaliwanag na tensyon? Isang pagkainis na hindi mo maintindihan? Pumasok ka na ba sa silid ng iyong anak sa gabi at nakaramdam ng isang lamig na hindi dahil sa aircon? Hindi ito imahinasyon lamang. Ito ang mga alon mula sa mundo ng espiritu na umaabot sa ating pisikal na mundo. Ang unang linya ng depensa ay ang pagkilala na ang labanang ito ay totoo. Ang iyong tahanan ay dapat maging isang santuwaryo, isang lugar ng liwanag at kapayapaan. Ngunit para mangyari iyon, dapat tayong maging aktibong tagapag-alaga. Inaanyayahan kitang gumawa ng isang deklarasyon ng intensyon ngayon din sa mga komento. Isulat mo, "Mahal ko ang aking pamilya." Naway ang mga salitang ito ay hindi lamang isang teksto sa screen, kundi isang sigaw ng laban mula sa iyong puso, isang pagpapatibay ng iyong pangako na protektahan ang iyong tahanan sa lahat ng antas. Sa pagsulat nito, sumasali ka sa libu-libong iba pang mga magulang na gumagawa ng parehong desisyon. Kung ang mensaheng ito ay gumigising sa iyong puso, kung nararamdaman mo ang tawag na protektahan ang iyong pamilya sa mas malalim na paraan, ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel. Ang iyong subscription ay isang boto ng pananampalataya, isang senyales na handa ka nang tumanggap ng higit pa. Ngayon, darating tayo sa puso ng ating usapan, ang sandata mula sa langit na itinuro sa atin ni Santa Teresa. Bakit napakamakapangyarihan ng dugo ni Kristo? Isipin mo ito sa ganitong paraan. Sa anumang transaksyon, ang halaga ay tinutukoy ng presyong binayaran. Ang dugo ni Kristo ang presyong binayaran para sa ating pagtubos, para sa ating kalayaan. Hindi ito ginto o pilak, kundi ang mismong buhay ng Diyos na naging tao. Ito ang tubos, ang tiyak na presyo ng pagtubos, kaya't nanginginig ang impyerno sa pagbanggit nito. Ito ang walang hanggang paalala ng kanilang pagkatalo. Kapag tinatawag natin ang dugo ni Kristo, hindi tayo bumibigkas ng isang tula. Ipinapakita natin ang resibo ng tagumpay ni Jesus laban sa anumang puwersa ng kasamaan. Inaangkin natin ang proteksyon na binili niya para sa atin sa krus. Ngunit, paano natin ito gagawin? Iginiit ni Santa Teresa na hindi ito tungkol sa dami ng mga salita, kundi sa kalidad ng puso.
Maaari tayong bumigkas ng 1,000 panalangin, ngunit kung wala ang ating puso, ito ay parang mga walang laman na kampana. Ang sikreto ay ang manalangin ng may puso. Iugnay ang ating isip at kaluluwa sa mga salitang ating binibigkas. Ngayon, ituturo ko sa iyo ang panalangin, salita sa salita. Ito ay simple, ngunit ang kapangyarihan nito ay walang hanggan. Bago manalangin, huminto ka. Huminga ng malalim. Isipin mo si Jesus sa iyong harapan. Pagkatapos, nang may buong pananampalataya sabihin, Panginoong Jesus, sa ngalan mo at sa kapangyarihan ng iyong mahal na dugo, tinatatakan namin ang bawat tao, pangyayari o kaganapan kung saan nais kaming saktan ng kaaway. Sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus, tinatatakan namin ang lahat ng mapanirang kapangyarihan sa hangin, sa lupa, sa tubig, sa apoy. Sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus, sinisira namin ang lahat ng hadlang at pagkilos ng masama. Hinihiling namin sa iyo, Jesus, na ipadala sa aming mga tahanan at lugar ng trabaho ang mahal na Birhen, kasama si San Miguel, San Gabriel, San Rafael at ang kanilang buong koro ng mga banal na anghel. Sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus, tinatatakan namin ang aming bahay. Ang lahat ng naninirahan dito, pangalanan ang bawat isa. Ang mga pagkain at mga ari-arian na bukas palad niyang ipinadadala para sa aming ikabubuhay. Sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus, tinatatakan namin ang lupa, mga pinto, bintana, bagay, pader at sahig, ang hangin na aming nilalanghap. At sa pananampalataya ay inilalagay namin ang isang bilog ng iyong dugo sa paligid ng aming buong pamilya. Sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus, tinatatakan namin ang mga lugar na aming pupuntahan sa araw na ito, at ang mga tao, kumpanya o institusyon na aming pakikitunguhan. Sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus, tinatatakan namin ang aming material at espiritual na gawain, ang mga negosyo ng aming buong pamilya, at ang mga sasakyan, mga kalsada, mga himpapawid, mga daanan at anumang paraan ng transportasyon na aming gagamitin. Sa iyong mahal na dugo, tinatatakan namin ang mga kilos, isipan at puso ng lahat ng naninirahan at pinuno ng aming inang bayan, upang ang iyong kapayapaan at ang iyong puso ay maghari dito sa wakas. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, para sa iyong dugo at sa iyong buhay, dahil sa mga ito kami ay naligtas at napreserba mula sa lahat ng kasamaan. Amen. Isipin mo ang panalangin ito. Tingnan mo ito bilang isang likidong liwanag, matingkad na pula at nagniningning na nagmumula sa iyong puso at bumabalot sa iyong mga anak, sa iyong tahanan, sa iyong trabaho. Gawin ito tuwing umaga. Ilagay ang iyong kamay sa noo ng iyong mga anak kahit na sila ay malalaki na at gawin ang panalangin ito ng tahimik. Turuan mo rin sila na tawagan ito. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang patotoo ni Lenny, isang ina mula sa Cebu.
Ang kanyang maliit na anak na lalaki, 5 taong gulang, ay nagkaroon ng hindi maipaliwanag na takot sa dilim, isang takot sa dilim na nagpapasigaw sa kanya tuwing gabi. Sinimulan ni Lenny na gawin ang panalangin ito, hawak ang maliit na kamay ng kanyang anak. Sa loob ng wala pang isang linggo, ganap na huminto ang mga takot sa gabi. Isang gabi, sinabi ng bata, "Mama, pwede ba tayong magdasal ng Shining Blood Prayer bago matulog?" Nakilala ng kawalang malay ng isang bata ang kapangyarihan at kapayapaan na dala ng panalanging iyon. Upang matuto pa ng mga makapangyarihang panalangin tulad nito at palakasin ang iyong espiritual na buhay, hinihikayat kitang mag-subscribe at sumali sa aming lumalaking komunidad ng panalangin. Ang kapangyarihan ng panalangin ito ay hindi hihinto sa iyo o sa iyong mga anak. At ito, mga kaibigan, ay isa sa mga pinakamalalim at nagbibigay pag-asang paghahayag na iniaalok sa atin ni Santa Teresa. Kapag ang isang ama, ina, lolo o lola ay nagsimulang tawagan ang proteksyon ng dugo ni Kristo sa kanilang pamilya, nagtatanim sila ng isang espiritual na puno. Ang mga ugat ng punong iyon ay lumalalim ng higit pa sa kasalukuyan. Lumilikha ito ng isang pamana ng proteksyon, isang mana ng biyaya na maaaring magpala sa mga henerasyon na hindi pa ipinapanganak. Isipin mo ang iyong lolo o lola. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ang kanilang tahimik na debosyon, ang kanilang mga rosaryong ibinubulong sa madaling araw, ay nagpoprotekta pa rin sa iyo ngayon? Ang sagot ay isang malaking oo. Pinararangalan ng langit ang matiyagang pananampalataya ng mga ninuno. Gusto kong makilala ninyo si Mang Tomas, isang hamak na mangingisda mula sa Palawan. Sa loob ng 50 taon, tuwing lumalabas siya sa dagat sa madaling araw, ginagawa niya ang isang simpleng panalangin, tinatatakan ang kanyang mga anak at ang mga anak ng kanyang mga anak sa dugo ni Kristo. Si Mang Tomas ay pumanaw na, ngunit ang kanyang pamana ay buhay. Ang kanyang mga apo, na ngayon ay mga propesyonal sa malalaking lungsod, ay namumuhay ng marangal. Nalampasan nila ang mga hindi maipaliwanag na panganib, nalampasan nila ang mga pagsubok na sisira sa iba. Tila mayroon silang isang uri ng hindi nakikitang kalasag. Hindi ito swerte. Ito ang bunga ng panalangin ng isang tapat na lolo. Sa kabaligtaran, alam nating lahat na may mga pamilya kung saan nauulit ang mga mapanirang pattern. Pagkagumon, karamdaman, pagkakawatak-watak, tila may isang madilim na ulap na bumabalot sa kanila. Kadalasan, ito ay dahil walang sino man sa lahing iyon ang tumayo upang sirain ang siklo. Walang nag-angkin sa banal na proteksyon na laging magagamit. Ikaw ay maaaring maging taong iyon para sa iyong pamilya. Ang iyong panalangin ngayon ay maaaring magbago sa kapalaran ng iyong mga apo sa tuhod.
Ito ay isang kamangha-manghang responsibilidad at isang hindi kapani-paniwalang pribilehiyo. Malayo na ang ating narating ngayon. Tinanggal natin ang maskara ng mga hindi nakikitang panganib na bumabalot sa ating mga anak sa modernong panahon. Muli nating natuklasan ang pinakamakapangyarihang sandata na ibinigay sa atin, ang kabanal-banalang dugo ni Kristo, sa pamamagitan ng karunungan ng isang dakilang santa, si Teresa ng Avila. At nalaman natin na ang proteksyong ito ay hindi lamang para sa isang araw, kundi maaaring lumikha ng isang walang hanggang pamana ng pagpapala para sa iyong buong angkan. Ngunit bago ako magtapos, dapat kitang bigyan ng babala tungkol sa ilang mga karaniwang pagkakamali na, nang hindi nalalaman, ay maaaring magpahina o kahit na magpawalang bisa sa banal na proteksyong ito. Ang unang pagkakamali ay ang pagiging pabago-bago. Ang pananalangin lamang kapag may krisis ay tulad ng pagtawag sa mga bumbero kapag nasusunog na ang bahay. Ang proteksyon ay isang kalasag na nangangailangan ng pang-araw-araw na pagpapanatili. Gawin itong isang ugali, hindi isang reaksyon. Ang pangalawang pagkakamali ay ang mekanikal na panalangin. Ang pag-uulit ng mga salita na walang puso dahil sa nakagawian na. Hindi tumutugon ang Diyos sa mga formula, tumutugon siya sa pananampalataya. Tulad ng iginiit ni Santa Teresa, ito ay isang bagay ng pag-ibig, hindi ng maraming salita. Ang pangatlong pagkakamali ay ang hindi pagtuturo sa ating mga anak na ipagtanggol ang kanilang sarili. Ibigay sa kanila ang kasangkapang ito. Turuan sila mula sa pagkabata na sabihin, "Dugo ni Kristo, protektahan mo ako." Ang ikaapat na pagkakamali ay ang pagkukunwari, humihingi ng banal na proteksyon habang pinapayagan ang mga nakalalasong impluensya, mga programa, pagkakaibigan, gawi na malayang pumasok sa ating tahanan. Hindi natin maaring anyayahan ang liwanag at kadiliman ng sabay. At ang ikalima at pinakamalaking pagkakamali ay ang kawalan ng pag-asa. Ang pagsuko sa unang pagsubok. Ang espiritual na buhay ay isang labanan. Magkakaroon ng mahihirap na araw, ngunit ang iyong pagtitiyaga ang susi sa tagumpay. Hindi mo kailangang maging isang santo para magsimula. Kailangan mo lang maging isang ama o ina na nagmamahal. Magsimula ngayon, magsimula ngayong gabi. Kung ang mensaheng ito ay nakapukaw sa iyong puso, mangyaring i-like ito upang maipakita ito ng YouTube sa mas maraming pamilya. Ibahagi ito sa ibang magulang na kailangang marinig ito. At higit sa lahat, kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe at i-activate ang bell. Dahil sa ating susunod na video, ibubunyag natin ang iba pang mga lihim na panalangin ng mga santo para sa pagpapagaling ng pamilya. Hindi mo gugustuhing makaligtaan ito. Laging tandaan, walang puwersa ng kadiliman ang maaaring mananaig laban sa isang kaluluwang tinatakan ng dugo ni Kristo.
Ang iyong pamilya ay maaaring at dapat protektahan. Ang desisyon na magsimula ay nasa iyo.